Yun, good morning po mga sir ma'am. Nakagira pa ngayon. Ito tayo ngayon sa paliparan Dasmariñas, Cavite. Napagawa ko po yung motor. Kasi sa Friday is may lakad kami. Dito ako ngayon sa tapat po ng Alfamart. Yan. Pag diniretso niyo po yan, then tagadan po ako, Golden Horizon. Dito po sa Trece Martires, Cavite. Hugo Perez. Samahan niyo po ako ngayon. Ito tayo dito sa shop or mekaniko na pinagma-maintenance ko po ng aking motor. Yan, may mga pyesa kasi doon ng Suzuki. Ang motor ko kasi Suzuki Next. Medyo old model, kaya mahirap hanapan ng pyesa. Eh doon po kasi meron siya mga pyesa ng Suzuki. Samahan niyo po ako para malaman niyo rin po sa mga may motor po dyan na Suzuki. Yan, SkyDrive, SkyDrive Sport, Address. Nagagawa rin po sila ng mga Honda, Yamaha, may mga pyesa rin po sila. May mga Honda Click, Mio, M3. Tara po, para po malaman niyo po kung saan po dito yung location ni Scooter Workz. Yung po pangalan ng pinapagawa ko po ng motor. Ayun, nandito tayo sa tapat ni Unitop Dasmariñas. Yan. Tapat naman po is Wilcon Depot. Tapos itong Unitop, mayroon niyang Save More na supermarket sa Jollibee. Malapit na lang dito ang Scooter Workz na pinagpapagawa ko po ng aking motor. Paglagpas lang po, ay bago po lumagpas ng tulay pa GMA. Tara po tayo doon. Mukhang maraming tao ngayon kasi holiday. Ayan, ito po pala is crossing. Ayan, pag diniretso mo yan, mo Paliparan, tapos Molino, Bacoor, ayan, pwede ka na rin magpa Manila. Dito na naman po, pag diniretso mo to is GMA, Carmona, pa Laguna, tsaka pa Batangas. Ayan, nag-U-turn lang tayo dito. Kaya nga mabasa niyo po yan, Christian Tiles Factory Outlet. Tapat lang po yan si Scooter Workz. Yes, kung nabasa niyo po yung Inangs, yan. Hilera po yan si Scooter Workz. Ito po landmark natin, yan, Phoenix, tsaka yung Factory Outlet and CF Moto. Tapos, yan po is, ito po, ayan, oh, Meds Resort. Dami naliligo dyan. Ito lang po yan sa Cavite, Dasma. Yun, punta na tayo. Nakita ko maraming ginagawang motor. Yan, kakarating lang natin dito. Scooter Workz. Palinis ako ng carb. May may-ari, si Sep. May ito, Yamaha M3. So, gusto magpa-repaint, magre-repaint na rin po sila dito. Meron siyang kakilalang pintor. May ni-repaint dito, ayan, Airblade.
Airblade. Ayun, ganda oh.
After service ko lang. Maganda
Color gray. Di pa tapos, ano pa raw to, di-detailing pa raw.
Kaya ang akin doon, oo,
Nagkakarating lang. Suzuki Skydrive Sport ata to. Ang ganda ng ano niya. Naka off-road na gulong. No, sinisimula na yung motor natin. Ayos natin panggilid, tapos ang curve. Curve. Wala masyadong customer, tapos na gawin. Para makauwi tayo bago mananghalian. Ayan, may dumating ito, Burgman. Ano yung isa? Burgman din. Ayos. Ito okay na to. Tapos natin ito tapos. Selfie. Yan, tapos na tayo magpagawa ng motor. Dito tayo ngayon sa Unitop Dasma. Dito tayo ng misis. Pinapabili ako ng satin ribbon na gamitin dun sa moving up ng anak namin sa Friday. Kaysa bumili pa kami sa mga gawa na. Ay, marunong naman siya magawa. Hanap lang tayo dito sa Unitop. Yun, tapos na tayo sa gagawin natin ngayong araw. Nakapagpagawa na tayo ng motor, nakabili tayo ng pinapabili ni Mrs. Pinaliguan ko na rin yung motor natin syempre. Kaya tayo papunas, pinaparawan ko na lang para hindi masyado yung tayo. Dito na to sa amin. Malapit na po sa bahay namin dito sa 13, sa Hugo Perez, Golden Horizon. Dito lang sa Bendo lang ako naglinis ng motor para medyo tipid. Malaki na yung nagastos natin. Napaarawan lang natin. Mamaya ko na lang pupunasan. Pero sa bahay, sprayan ko na lang ng BS1. Kasi maraming salamat po ulit sa pagsama sa aking panibagong video. Pa-like and share na lang po. And pa-subscribe na lang po para updated po kayo sa aking mga video na gagawin pa. Bye po!